Paano nga ba natin ire-reset ang ating habits? Hindi lang pala puso at isip ang kailangan nating i-reset, kundi pati ang ating habits na hindi kalooban ng Diyos na maaaring pumigil sa mabuting plano ng Diyos sa iyo. Number one, acknowledge the sin problem in your life. Number two, trust in God's power to overcome. Number three, take steps of faith toward freedom. So simulan natin sa number one, acknowledge the sin problem in your life. First John one nine, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Ayon sa talata, ay kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, hindi natin ito itinatago, hindi natin ito dinideny, hindi din natin ito pinapangatwiranan, kundi kinikilala natin ang ating kasalanan at ipinagtatapat natin ito sa Diyos. Eh anong gagawin niya? Patatawarin at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Kaibigan, ito ang unang hakbang para makawala ka sa destructive habits. Kilalanin mo sa iyong sarili ang kasalanan na yan at ipahayag mo ito sa Diyos. Ang mga taong namumuhay sa denial ay hindi makakawala kahit kailan sa kanyang habit. Ang mga alcoholic na hindi umaamin na sila ay alcoholic ay hindi makakalaya dito. Ang mga taong ayaw umamin na puno sila ng galit sa sarili ay kahit kailan hindi makakalaya dito. Kahit anong habits pa yan, kapag hindi mo kinilala at inamin na, Lord, kasalanan po ito, ayoko na po nito, tulungan mo po ako magbago. Hanggat hindi ka nagpapakumbaba sa Diyos, hindi ka makakalaya dyan. Alam mo yung prodigal son na winaldas ang mana niya sa kalayawan ay nagkaroon ng kalayaan sa kasalanan. Bakit? Tingnan mo, sabi niya sa Lucas fifteen, seventeen to eighteen, subalit nang siya'y matauhan, ay sinabi niya, ilan sa mga upahang lingkod ng aking ama ang may sapat at lumalabis na pagkain. Ngunit ako rito'y namamatay sa gutom. Titindig ako at pupunta sa aking ama at aking sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Ano sinabi niya? Nagkasala ako sa aking ama at sa Diyos. At ano nangyari sa kanya? Na-restore ang relationship niya sa kanyang tatay. Hindi siya naging alipin, kundi itinuring pa ding anak ng ama niya. Blessing at freedom mula sa kanyang destructive habits. Kaibigan, ang ganitong klaseng pagpapakumbaba ang nais ng Diyos na gawin mo para ma-restore ka niya. Lord, masyado po ako magagalitin. Nasira po ang relasyon ko sa aking asawa dahil sa aking temper. Lord, ayoko na ng ganitong buhay. Gusto ko na magbago, tulungan niyo po ako. Lord, inaamin ko na po na ako po ay sobrang ma-pride. Hirap po ako magpakumbaba at madalas kong ipilit ang aking kagustuhan kahit hindi ito naaayon sa inyo.
Patawarin niyo po ako at tulungan niyo ako maging mas mapagpakumbaba. Lord, inaamin ko po na ako po ay naging mapanira sa aking salita. Madalas po ako magsalita ng hindi maganda tungkol sa iba. Masyado po akong kritikal sa ibang tao. Patawarin niyo po ako, Lord. At baguhin ninyo ang aking puso upang makapagsalita ako na may pagmamahal sa iba. Lord, inaamin ko po na ako po ay sakim. Lagi ko pong inuuna ang sarili kong kapakanan at nakakalimutan ko na ang iba. Tulungan niyo po ako maging mapagbigay at magkaroon ng malasakit sa iba. Lord, inaamin ko po na ako po ay nagkasala sa pagiging tamad. Marami po akong pinapabayaan, lalo na ang mga responsibilidad ko sa pamilya ko at sa inyo. Lord, tulungan mo po ako na disiplinahin ko ang aking sarili upang magawa ko ang dapat kong gawin. Lord, inaamin ko po na ako po ay naging pabaya sa aking relasyon sa inyo. Mas inuuna ko po ang mga bagay ng mundo kaysa sa oras ko sa inyo. Tulungan niyo po ako magbalik loob sa inyo at unahin kayo sa lahat ng bagay. Kaibigan, kapag hindi mo tinanggap sa iyong sarili na makasalanan ka, ay hindi ka gagaling. Parang isang taong merong nakakamatay na sakit, hindi niya alam kung kailan siya mamamatay. Nararanasan niya kung gaano kalala ang kanyang sakit pero ayaw niya pa ding pumunta sa doktor. Bakit? Kasi ang pagpunta sa doktor ay pagtanggap ng katotohanan na mamamatay na siya at ayaw niya itong gawin. At dahil hindi siya pumunta sa doktor at walang nagsabi sa kanya na mamamatay, therefore iniisip niya na hindi siya talaga mamamatay. Mali. At ganyan mag-isip ang karamihan ng tao. At dahil dito, namamatay siya talaga. Ganyan din ang kasalanan. Ang Diyos, ang doktor. Ang kasalanan, ang sakit o disease. Hanggat hindi natin inaamin sa Kanya ang ating sakit na kasalanan, ay mamamatay tayo sa kasalanan. Hindi tayo makakasumpong ng kapatawaran, kagalingan at kaligtasan. Sabi nga ni Paul Tripp, our sin is what separates us from God, but it's our self-righteousness that keeps us from running to Him for the grace He willingly gives to all who come. Kaibigan, gustong-gusto kang patawarin ng Diyos, kaya lang kung iniisip mo na mabuti ka, ay hindi ka niya mapapagaling. Wala naman akong ginagawang masama eh, hindi naman ako nagnanakaw at pumapatay. Kaibigan, maaari kang walang ginagawa na kasalanan, pero maaaring may alam ka na tamang gawin, pero hindi mo ito ginagawa. Dalawang klase ang kasalanan, isang sin of commission at sin of omission. Ang sin of commission ay mga bagay na ginawa natin sa isip, salita at sa gawa na alam nating mali sa mata ng Diyos. At ang sin of omission ay ang mga bagay na hindi natin ginagawa kahit pa alam natin ito ang tamang gawin.
Sabi sa Santiago four seventeen, kung alam ng isang tao ang mabuti na dapat niyang gawin pero hindi naman ginagawa, nagkakasala siya. Halimbawa, nakikita mo na nasusunog ang bahay ng iyong kapitbahay pero wala kang ginawa. Hindi nga ikaw ang nagsunog ng bahay, pero alam mo na tama na tumawag ka sa fire department o humingi ka ng tulong sa mga taong makakasaklolo, pero hindi mo ginawa, ay nagkakasala ka pa din. Mas nakakatakot pa nga ang sin of omission dahil ito ay hindi obvious. Maaaring alam mong may kakilala ka na nangangailangan ng kaligtasan at nararamdaman mo na dapat mong ibahagi ang ebanghelyo sa kanya, pero pinili mong wag na lang magsalita. Oo, hindi mo siya nilalayo sa Diyos, pero ang hindi mo pagsunod sa utos ng Diyos na ipangaral ang mabuting balita ay kasalanan din. Halimbawa, alam mong kailangan mo mag-spend time sa iyong asawa o anak, pero mas pinipili mong mag-focus sa sobra-sobrang trabaho o sarili mong interest. Alam mong tama na ipakita mo ang pagmamahal mo sa kanila, pero hindi mo ito ginawa. Ang hindi pagpapakita ng pagmamahal na nararapat sa kanila ay kasalanan. O kaya alam mo dapat mong ipagdasal ang isang taong may mabigat na pinagdadaanan, pero pinili mong huwag maglaan ng oras para manalangin sa kanya. Hindi mo siya sinaktan, pero ang hindi mo paggawa ng mabuting bagay na alam mo na tama ay kasalanan din. O kaya alam mo nasaktan mo ang damdamin ng iyong asawa o isang tao at dapat kang magpakumbaba at humingi ng tawad, pero pinili mong huwag gawin ito. Ang hindi mo paggawa ng tama para maayos ang iyong relasyon ay kasalanan din. Ang sin of omission ay nakatago at hindi laging halata. At maaaring ito ay naging habit na sayo. Kaya mahalaga ang pagsisiyasat ng puso natin upang makita ang mga pagkakataon na hindi natin nagawa ang tama at humingi ng tulong sa Diyos upang baguhin tayo. Kaibigan, anong mga bagay na pinapagawa sa iyo ng Diyos na hanggang ngayon ay hindi mo pa ginagawa? Kaibigan, kung hindi ka magkakaroon ng habit na gawin ang tama, ay hindi ka magiging intimate sa Diyos. Sabi ni Jonathan Edwards, a man who knows that he lives in sin against God will not be inclined to come daily into the presence of God. Kaibigan, simulan mo magpakumbaba at aminin sa Diyos ang iyong destructive habit. Bakit? Dahil mahal ka ng Diyos at pinalaya ka na niya. Malaya ka nang hindi danasin ang mga consequence ng kasalanan. Merong isang paraan kung paano manghuli ng wolf ang mga Eskimo na naglalarawan kung gaano ka self-destructive ang kasalanan. Ang ginagawa nila ay binabalutan ng dugo ng hayop ang isang double blade na punyal o kutsilyo. Tapos ito ay patitigasin nila. Tapos pag matigas na, babalutin ulit nila ng panibagong layer ng dugo. Hanggang kumapal ng kumapal, tapos saka nila ibabaon sa yelo.
Maaamoy ng wolf ang dugo at didilaan niya ito habang tumatagal. Ay padiin ng padiin ang pagdila at, at pabilis ng pabilis ang ginagawa ng wolf at hindi niya namamalayan na sariling dugo na niya ang kanyang kinakain. Kinabukasan, matatagpuan na lang siyang patay. Alam mo, nakakalungkot kasi may mga taong ayaw bumitaw sa kanilang habit at hindi namamalayan na sinisira na siya nito. Sabi nga ni Kay Arthur, if you tolerate sin in your life, that sin will not only take you farther than you wanted to go, it will keep you longer than you wanted to stay, and it will cost you more than you thought you'd pay.